From Tutuban Mall, dito naman kami ni Moby sa nine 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 Shopping Mall. Tingnan natin, first time ko makakapunta ngayon dyan. Dito pala maraming tindang mannequin, oh. Yung sa amin, in-order namin ni Divine. Sa Lazada yata. Ganito ang mga gusto ko eh, oh, mga gamit sa bahay. Kasi kailangan ko ng mga ganyan. Mm. Iba trip ko na ngayon eh, mga ganyan na. Ito mga solar, oh. Ganyan ang mga gusto ko na bilhin eh. Kaso nga lang, sino naman ang magkakabit? Hahanap na naman ako ng magkakabit. Pero yan ang mga type ko. Parang mas marami ditong makikita kaysa sa Tutuban. Kasi dito, pet, pati mga pang cellphone, mga gamit sa bahay meron. Doon parang more, more on cortinas, mga damit pang kasal, mga ganun doon eh, sa Tutuban. Costume ng bata, ayan oh, strawberry, orange, mango, carrot, tomato, and eggplant. O, diba? Pang Halloween. Pwede yung costume sa Halloween eh. Ang cute. Tingnan nyo to mga dress, one hundred. Ito oh, mga to. Mura dito. Sa ano to ha? nine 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 Mall. Ngayon lang ako nakapunta dito. Ayan, pang mga titas. Ito mga bisikleta oh. Kung naghahanap kayo ng mga bisikleta ng mga anak nyo, ayan, ng mga bisikleta. Marami pala dito, oh. Super dami. Pati mga helmets. Ayan, oh, eight hundred fifty. Half face. Ah, may half face pala. May mga ganon. Ayan. Ito tindahan sa mga motorcycles. Yung pang mga motorsiklo. Speakers, oh. Ang ganda. Ito, three fifty. Magkano last price niyan, miss? three hundred. Ang ganda. May tindahan dito ng mga ilaw, L E D Star, Yeelight. Ayan, oh, L E D Star. Pero hindi na ako papasok sa loob. Pero kung kailangan nyo pala ng mga ilaw, pailaw, ayan, dito ang dami. Dito to sa nine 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 sa Divisoria. nine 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 Mall. Madami pala dito, oh, na pangbata. Dati may ganyan si Mika. Ewan ko kung saan napunta. Pinamigay ko yata. Parang ganito, yung parang mga kotse, ganyan. May ganyan dati si Mika, oh. Ang cute, no? Kakatuwa. Oh, ang dami niyong makikita dito sa nine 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 Mall sa Divisoria. Ayan. Ito parang gusto ko magkaroon ng ganito, eh. Ito, oh. Ito, ito, ito. Gusto ko magkaroon ng ganito. Kaso sabi naman ni Mika, ani naman namin. Parang gusto ko para pag sa loob lang ng area namin, ganyan na lang gagamitin ko, di ba? eighteen thousand yung mga yan. Ayan, no? Sale. Last unit, eighteen thousand. Ah, itong isang to, eighteen thousand. Yung iba, ayan.
Puro eighteen thousand naman. Ayun o, yung isa rin doon, eighteen thousand. Kahit saan talaga may claw machine. So, dito ang daming claw machine. So, ang cute na mga cars, na mga toy cars. So, dito kami kakain ni Moby na lang sa Baliwag. Kasi parang wala namang masyadong meron. Or meron naman, kaya lang para medyo alam ko na kung anong lasa ng Baliwag. Baliwag. Tapos ayan, pipili ka na lang dyan ng kakainin. Ako, ano ba ako? Ano ba yung sabi ko kakainin ko kapatid? Nakalimutan ko sisig at saka papaitan. Gusto ko yan. Tapos sa gulay naman, pakbet yon. Pakbet yun, di ba? Yun, yun na lang kakainin ko. Tapos na kami ni Moby kumain sa Baliwag. Okay naman yung food. Masarap yung papaitan sa totoo lang. In fairness, masarap. Ngayon, iikot na kami dito sa nine nine nine. Ayan, mga pang-babies, oh. Daming mga sapatos. Meron ding mga tindahan ng mga perfumes. Amoy insenso, kaya okay naman. Amoy incense. Ibibili ko sana yung driver ni Ina, oh. Kaso Behard eh. Sana Benhur. Sayang Benhur. Kung naging Benhur yan, binili ko na. Kaso Behard. Behard. Behard or Behard? Sorry ka na lang, Benhur. Hindi ka nabili. Tingnan nyo tong tinda na to. one hundred lang all crackers. Tapos yung spam nila, two hundred. Ayun, oh. Ayan, oh. Ang ingay lang. Pero ang mura dito, oh. Si Moby bumili ng luncheon meat. Ako naman ito. Yan, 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 yan. Ito. Yan, bibili ako niyan. Try lang. Ang laki ng flat top, so ang laking pack. Dati gustong gusto ko yan eh. Ay, hanggang ngayon naman, gusto ko pa rin naman yan. Grabe yung binili namin ni Ina sa Puma. Dito meron na. Na Japake.
Kano ganito? Magkano ganito?
Pero parang pareho. One, two lang raw dito. My God.
Ito.
Ito yung gusto namin ni Amiga, oh. Meron dito sa, <laughs> sa Divisoria. Oh my God. One, two lang, ha? Oh. Dito ako bibili ng mga wipes. Ayan, oh, forty pesos lang. Pang mga punas-punas lang minsan yung mga sasahig. Yung mga biglaang may nakita kang something. Oh, yan ang pampunas. Para sa banyo din. Pampunas-punas sa banyo. Sa sahig. Palabas na kami ng nine nine nine. Nakakatuwa naman dito. Maraming mabibili. Kaya lang ayokong bumili kasi ayoko magbuhat. Ayoko nang mabigat, masakit sa likod. Kaya iniiwasan kong bumili. Bumibili ako yung mga medyo hindi masyadong anong dalhin, mahirap dalhin. Ayan, no, marami dito sa... Ito ang gaganda ng lalagyan. Ang cute ng lalagyan, kapatid. Oh, colorful. Ang ganyan ko cream lang eh. Ang ganda.
Ayan yung pinuntahan namin, nine nine nine. Ngayon, naglalakad na kami going to one six eight Mall. Ang cool ng sasakyan, no? Gusto ko dyan ako sumakay. Ano yan, daing? Ay, hindi. Ano yan? Pusit. Ito ng one six eight. Kala ko naman kung gaano kalayo yung lalakarin namin. Ang lapit-lapit lang naman pala. Mas masikip talaga dito sa one six eight kesa dun sa nauna namin puntahan. Yung dalawa, Tutuban and uh, nine nine nine. three for one thousand na mga pants or three fifty pag tingi. Educational na mga toys ng mga bata. O, itong mas maganda, kapatid, kaysa kung ano-anong toys. Ito mga maleta, one thousand, o, nine hundred. Ito seven hundred. O, may six hundred pa nga eh. Ayun, no. Okay eh, no? Sana lang matibay. Ang ganda ng kulay na to. Ang cute ng color. Cute na mga coin purse. Oh. Maraming ganito dito, no? Sa lahat ng napuntahan namin. Ang daming tinda dito sa one six eight, oh. Tingnan niyo yung mga clocks na yan. Ang cute. No? Kala mo naman parang talagang hindi mo ma, hindi ka mamimiss ang oras pag ganyang kalaki. Bakit ang gaganda ng bags nila? Nakukyutan ako. Kahit nga yun, oh, yung may orange, ang cute. Ang ganda naman ito. Magkano ganyan, miss, ito? Magkano last price? Ang cute. Oh, five hundred. Mga native bags. Yung gusto ko, five fifty. Ito pa, oh. Ayan, mga one fifty lang raw. Ito, oh, one fifty. Ganda ng mga tinda dito, oh. Mga golden. Ang dami dito, kaya lang medyo mas masikip nga kaysa sa dalawang pinuntahan namin. Mas madaling gumalaw dun sa kabila. Ang mga sapatos dito, two hundred lang, oh. Hmm. Maraming klase. Ayan. Natatandaan mo to, kapatid? How Flakes? Ayan, oh. Oh, tapos ito, paborito ng mama ko. Super. Ito, maganda lang dito. Maraming mabibiling mga ganito, eh, no? Oo, na pagkain. Ang cute ng payong. Labubu. Oh, di ba? Labubu si payong. Oh my God, Pasko na, oh. Mga Christmas decors, marami na dito sa Divisoria. Oh. Pero sa susunod, pupunta kami ni Moby sa Dapitan para makita natin ang mga tinda sa Dapitan. Dahil doon talaga magaganda ang mga Christmas decors, mga naiiba. Lalabas na dapat kami ni Moby, pero sabi ko, ba't parang wala naman kaming nakita masyado dito sa one six eight. So, titingin kami sa taas. Meron pa pala tong taas na kalimutan ko. Lahat ng klase ng damit nandito rin. Mga maong, mga pang-sports, gowns, Filipiniana, lahat meron sila. Mga malalaking sizes ng dress, ayan, meron din, oh. Ito naman, oh, all items one hundred. Ayan, mga sombrero, lahat ng klaseng sombrero.
Tsaka mga kung ano-ano sa loob, puro one hundred. Accessory Haven and Company. Ayan. Kung gusto, kailangan nyo ng sangkatutak na accessories na iba-iba. Ewan ko kung ano to mga to. Yan, yan, oh. Or mga pangtinda siguro. Ito pa, oh. Nakakalito na rin mag-Divisoria. Nakakapagod. Parang ang dami kong nakikita, nalilito ko. Wala naman ako nabibili. At least ikot-ikot lang. Pati comforter, yan ang marami dito. Yung dati kong nakitang vintage store dito, hindi ko na siya makita ngayon. Parang wala na. Sayang. Yun pa naman ang gusto ko dito sa Divisoria. Ito ang mga pampaswerte. Oh, pag gusto mong sumwerte, ito, bili ka dito. Ayan. Mm. Palabas na kami ni Mob ng one six eight. Napagod kami. Ito pa ang daming sombrero. Ang cute ng mga sombrero. Oh. Ayan. Tsaka mga native-native. Ayan. Ay, parang dito na yung vintage store, kapatid. Ang cute ng tinda nila dito sa native shop. Ayun, wanted sales lady. Ang ganda, oh. Tingnan niyo yung mga rubber shoes, oh. Tingnan niyo yan, yung mga Onitsuka. Oh my God. Ang dami dito, oh. One, two daw yung mga yan. Check natin tong Juana kasi natatandaan ko parang dati nakabili ako dyan ng damit. Eh. Parang okay naman kasi. Parang wala akong nakitang okay. Ayan, mga maleta. Marami dito sa Divisoria ang maleta. Oh, Lacoste pa. May mga Lacoste-Lacoste sila dyan, oh. Ayan ang mga maleta. So, uwi na kami, guys. Thank you for watching. Kanina, Diyos ko po. May binayaran kami two fifty. Nag-Gcash pa kami ng two hundred. Tapos kinash pa namin yung fifty. Kasi wala kaming kulang yung cash namin. Ganun kalala. Punta-punta kang Divisoria, ha? Punta-punta kang Divisoria, kapatid. Wala ka palang pera. Yan ang sinasabi ko eh. Pero hindi bali, okay na din. Masaya naman. So, okay na. Uwi na kami, ha?
Oo, wala akong pera. Ang dami kong nabili, pero ang dami kong nabili.
Okay lang, tama. Pero oo, di ba? Uwi na kami. Thank you guys for watching. Bye-bye. Andito na kami ni Moby sa L R T. Sa totoo lang, nakakapagod. Medyo napagod ako this time sa Divisoria. Kasi dahil siguro tatlo yung napuntahan namin. Ah, ano nga ba yon? nine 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 Mall, Tutuban, and um, one six eight. Kaya medyo nakakapagod talaga.
Redemptorist Hacienda Station.
Ang bilis namin ni Moby. Nandito na kami sa Redemptorist.
Approaching Mia Road Station.
Lapit na kami.
Mia Road Station.
Ninoy Aquino Avenue Station, and then susunod na yung Doctor Santos. Doon na kami bababa. Doon na yung S M Sucat. Ang luwag ng L R T, oh.
No, ang dami nang bumaba, kapatid. Ang luwag na ng L R T. Kami na lang ni Moby. Sunday kasi eh. Next station na kami ni Moby, yung Doctor Santos Station sa Sucat. Eto na kami sa L R T Doctor Santos Station.
Doctor Santos Station. Doctor Santos Station.
Bababa na kami ni Moby. Thank you guys for watching.
Ikaw ay nakarating na sa Doctor Santos Station.
Sana makasubscribe naman kayo.
Ito ang huling istasyon sa L R T Line one.
Ito ang last station eh. Di ba kapatid ng L R T one? Papunta dito sa Sucat. Nakababa na kami. Pupunta na kami ng S M Sucat para kunin yung sasakyan ko doon. Napakaginhawa niyang L R T na yan. Pati kami nakakasakay na ngayon. Kasi ang lapit-lapit, ang dali lang puntahan. Tsaka galing dito sa unang-unang station sa Sucat, eh, kaya madaling makasakay pa. Wala pang masyadong pasahero, kaya makakaupo ka pa talaga. Ayan ang S M City, oh. Nandyan yung kotse ko. Ilakad lang namin from L R T. Malapit lang naman. Ayun ang L R T. Ayun, dun.